Ang ika-12 ng Setyembre, 1683. Sa loob ng 2 oras, 18,000 na Winged Hussars, mga husar na may pakpak, ang magliligtas sa Europa mula sa ganap na pagkawasak, o manonood habang ang Kristiyanismo ay tuluyang nabubura sa mapa. Pero una, kailangan mong maintindihan kung paano ang pinakamakapangyarihang imperyo sa mundo ay ilang minuto na lang mula sa pagsakop sa lahat ng alam mo tungkol sa sibilisasyong kanluranin. Upang maunawaan ang sandaling ito, kailangan nating kilalanin ang taong nagdala sa Imperyong Ottoman sa pintuan ng puso ng Europa. Si Kara Mustafa Pasha, ang Grand Vizier, ay nilamon ng isang obsesyon, ang pagsakop sa Vienna, ang Gintong Mansanas, na magiging dahilan upang siya'y maging pinakadakilang mananakop sa kasaysayan ng Ottoman. Sa pamamagitan ng katusuhan at kalupitan, umakyat siya sa ranggo ng korteng Ottoman, ngunit hindi niya kailanman nakuha ang nag-iisang premyo na magpapatibay sa kanyang pamana. Ang Vienna ang magiging premyong ito, ngunit wala siyang ideya kung ano ang naghihintay sa kanya sa Hilaga. Sa loob ng maraming taon, pinanood niya ang ibang mga general na bumabalik sa Constantinople na may dalang buwis at mga alipin na nakakakuha ng pabor ng sultan at malaking kayamanan. Ngunit walang sino man ang naghatid ng isang pananakop na maaaring tumapat sa mga dakilang tagumpay ng nakaraan. Walang sino man ang nakakuha ng premyo na alingawngaw sa kasaysayan tulad ng pagbagsak mismo ng Constantinople. Noong tagsibol ng 1683, tinipon niya ang isang hukbo na humahamon sa imahinasyon. Ang mga makabagong pagtatantya ay naglalagay sa bilang sa mahigit 200,000 katao, isang puwersang mas malaki kaysa sa kayang ilabas ng karamihan sa mga bansa sa Europa. Hindi lang ito basta isang hukbo, ito ay isang migrasyon ng mga tao. Ang mga Turko, Tatar, Wallachian, Moldavian, at mga rebeldeng Hungarian ay nagmartsa sa ilalim ng bandila ng gasuklay na buwan, Crescent Moon. Nagdala sila ng malalaking kanyon para sa pagkubkob, libu-libong inhinyero na sinanay sa pakikidigma sa ilalim ng lupa, at isang linya ng mga kariton ng supply na umaabot ng ilang milya. Ang kapangyarihan ng Imperyong Ottoman ay nasa ganap na rurok nito. Sa loob ng 3 siglo, sila ang kinatatakutan ng Europa. Lumalamon ng mga kaharian at imperyo ng may metodikal na katumpakan. Pinasakdal nila ang sining ng pakikidigmang pagkubkob, pinagsasama ang mga tradisyonal na taktika sa mapanirang lakas ng artileryang may pulbura. Ang kanilang mga Janissary ang pinakamahusay na impanterya sa mundo, sinanay mula pagkabata upang maging perpektong mga sundalo. Mula sa mga pader ng Vienna, ang buong Europa ay nakabukas sa kanila. Ang mga estadong Aleman na pinahina ng ilang dekada ng mga digmaang panrelihiyon.
Ang France, na abala sa sarili nitong mga ambisyon sa teritoryo. Ang Poland, nakahiwalay at napapaligiran ng mga kaaway na kapangyarihan. Habang ang malawak na hukbong ito ay gumagalaw sa Balkan tulad ng isang mabagal na bagyo, ang mga refugee ay tumakas sa takot. Ang mga nayon ay nawalan ng tao. Ang mga lungsod ay sumuko ng walang laban. Ang mensahe ay malinaw. Dumating ang Imperyong Ottoman upang tapusin ang sinimulan nito ilang siglo na ang nakalilipas. Sa pagkakataong ito, walang titigil sa mga komportableng hangganan. Sa pagkakataong ito, kung kukunin nila ang lahat. Ang lungsod na nakaharang sa kanilang daan ay hindi handa para sa ganitong pagsubok. Ang Vienna noong 1683 ay isang magandang imperial na kabisera, ang sentro ng kapangyarihang Habsburg at ang hiyas ng banal na Imperyong Romano. Ngunit hindi ito isang kuta na itinayo upang labanan ang pinakamaunlad na hukbong pangkubkob sa mundo. Ang mga pader nito ay luma na, itinayo para sa pakikidigma noong panahong medieval, hindi laban sa malalaking kanyon na dumurog na sa maalamat na mga depensa ng Constantinople. Sa loob ng mga pader, si Conde Ernst Rüdiger von Starhemberg ay namuno sa isang garison na halos 15,000 katao lamang. Siya ay isang may kakayahang sundalo na may ilang taong karanasan. Ngunit naunawaan niya ang brutal na matematika ng pakikidigmang pagkubkob. Laban sa masa ni Kara Mustafa, ang kanyang maliit na puwersa ay makakaasa lamang na makabili ng oras. Oras para sa pagdating ng hukbong sasagip. Oras para sa isang himala na tila lalong nagiging imposible sa bawat araw na lumilipas. Ang pagkubkob ay nagsimula noong Hulyo at mula sa unang araw, ito ay isang bangungot ng apoy at bakal. Ang mga Ottoman ay naglunsad ng agaran at sistematikong pag-atake laban sa mga depensa ng Vienna. Ang mga Turkong inhinyero ay nagsimulang maghukay ng isang masalimuot na network ng mga lagusan sa ilalim ng mga pader ng lungsod. Ang mga lagusan na ito ay nilagyan ng mga bariles ng pulbura na lumilikha ng malalaking pagsabog na nagdulot ng mga butas na sapat ang lapad upang bumuhos ang buong mga rehiment. Sa ibabaw ng lupa, ang mga higanteng kanyon ay umuungol araw at gabi sa isang nakabibinging koro ng pagkawasak. Ang pambobomba ay walang tigil at sistematiko. Tinatarget ang mga tiyak na seksyon ng sinaunang mga pader ng may katumpakan na nagpapalit sa bato at semento bilang nakamamatay na ulap ng mga durog na bato. Ang patuloy na dagundong ng artilerya, ang sigaw ng mga sugatan, ang nakasisiil na usok na hindi kailanman nawawala. Dinurog nito ang diwa ng mga tagapagtanggol katulad ng pagdurog nito sa kanilang mga pader. Sa loob ng lungsod, ang mga kondisyon ay naging desperado sa nakakatakot na bilis. Ang barikada ng Ottoman ay kumpleto, pinuputol ang lahat ng linya ng supply. Naubos ang pagkain sa mga unang linggo.
Ang mga mamamayan ay napilitang kainin ang kanilang mga kabayo, pagkatapos ay ang kanilang mga aso, at sa huli ang mga daga na namumutiktik sa mga cellar at imburnal. Ang ilan ay napilitan pang magluto ng mga katad na sinturon at sapatos para sa isang malabnaw at mapait na sabaw na nagbibigay ng sapat na sustansya upang panatilihin silang buhay ng isa pang araw. Sa mga siksikang kwarto kung saan nagsisiksikan ang mga pamilya mula sa patuloy na pambobomba, kumalat ang sakit. Ang iti at tipos ay kumikitil ng buhay araw-araw. Namamatay ang mga bata sa bisig ng kanilang mga ina, habang ang mga ama ay walang magawa na nakatayo. Ang kanilang sariling lakas ay inubos ng gutom at kawalan ng pag-asa. Ngunit tumanggi si Starhemberg na sumuko, kahit noong bumubulong ang kanyang mga tagapayo na walang saysay ang paglaban. Alam niya na ang Vienna ay higit pa sa isang simpleng lungsod. Ito ang pintuan ng buong Europa. Kung ito ay babagsak, ang kontinente ay walang magiging depensa laban sa baha ng Ottoman. Ang bawat araw na nakatayo ang lungsod ay nangangahulugan ng isa pang araw para sa pagdating ng tulong. Pagsapit ng Setyembre, ang sitwasyon ay naging talagang desperado. Ang mga panlabas na pader ay nasira sa ilang mga lugar. Ang mga puwersang Ottoman ay nakatuntong na sa mga panlabas na suburb at nakikipaglaban sa isang malupit na labanan sa bawat bahay patungo sa sentro ng lungsod. Mula sa pangunahing kuta, makikita ang mga sundalong Turko na napakalapit kaya naririnig ng mga tagapagtanggol ang kanilang mga sigaw sa labanan at naaamoy ang usok ng kanilang mga apoy sa pagluluto. Ang pagbagsak ng lungsod ay tila hindi lamang hindi maiiwasan, kundi nalalapit na. Ang hindi alam ng mga desperadong tagapagtanggol ay ang kaligtasan ay dumadagundong na palapit sa kanila sa pamamagitan ng mga kapatagan ng Hungary. Kung nagustuhan mo ang hindi kapani-paniwalang kwentong ito tungkol sa katapangan laban sa imposibleng mga hadlang, siguraduhing pindutin ang subscribe button at magkomento kung aling iba pang epikong makasaysayang labanan ang gusto mong makita sa susunod. 300 milya sa hilaga, sa maharlikang palasyo ng Warsaw, ginawa ni Haring John III Sobieski ang desisyong magtatakda sa kanyang paghahari at magpapabago sa takbo ng kasaysayan ng Europa. Sa edad na 24, hindi siya isang binata, ngunit nakagawa na siya ng pangalan para sa kanyang sarili bilang isa sa pinakadakilang isip militar ng Europa, na nakakuha ng katanyagan sa kanyang mga brilyanteng tagumpay laban sa mga Ottoman sa kapatagan ng Ukraine.
Ngunit ito ang kanyang pinakamalaking pagsubok, ang sandaling pwedeng magkorona sa kanyang karera ng walang hanggang kaluwalhatian o ganap na wumasak sa kanyang kaharian. Naharap si Sobieski sa isang masakit na pagpili. Ang Poland ay walang pormal na alyansa sa Austria. Sa katunayan, ang dalawang kaharian ay magkaaway sa halos buong nakaraang siglo. Marami sa kanyang sariling mga maharlika ang masigasig na nangatuwiran na ang pagkawasak ng Austria ay makikinabang lamang sa Poland. "Hayaan ang mga Habsburg na bumagsak," bulong nila. "Hayaang bumangon ang Poland bilang dominanteng kapangyarihan sa silangang Europa." Ang mga argumento ay nakakumbinsi mula sa isang purong pampulitikang pananaw. Ang Austria ay hindi kailanman naging kaibigan ng Poland. Bakit kailangang dumanak ang dugong Polish upang iligtas ang mga lungsod ng Austria? Ngunit nakita ni Sobieski ang hindi kaya o ayaw makita ng iba. Kung babagsak ang Vienna, ang Poland ang susunod sa listahan ng Ottoman. Ang imperyo ay hindi nanakop ng mga teritoryo upang huminto sa mga komportableng hangganan. Nanakop ito upang manakop pa, upang lumawak hanggang ang buong mundo ay nasa ilalim ng bandila ng gasuklay na buwan. Ngayon Vienna, bukas Krakow. Ngayon Austria, bukas Poland. Malinaw na naintindihan ng hari na hindi ito digmaan ng Austria laban sa mga Ottoman. Ito ay isang digmaan para sa kaligtasan ng Europa. At kung ang Europa ay babagsak ng pira-piraso, bansa sa bansa, wala ni isang kahariang Kristiyano ang mananatiling nakatayo. Gayunpaman, sa kabila ng mga estratehikong kalkulasyon, si Sobieski ay isang taong nabubuhay para sa kaluwalhatian at karangalan. Pinamunuan niya ang pinakasikat na mabigat na kabalyerya sa mundo, ang maalamat na mga Winged Hussar. Hindi lang sila mga sundalo sa kanyang serbisyo. Sila ay mga buhay na alamat, ang sagisag ng tradisyong militar ng Poland na nagmumula pa sa nakalipas na mga siglo. Ang mga Winged Hussars ay hindi katulad ng ibang unit militar sa kasaysayan. Ang bawat mangangabayo ay isang maharlikang Polish, sinanay mula pagkabata sa sining ng pakikidigma at nakasakay sa pinakamahuhusay na kabayong mabibili ng salapi. Nagsusuot sila ng magagarang baluti, pinakintab na parang salamin, na nakakabulag sa kaaway kahit sa malayo. Ang bawat isa ay may dalang 18 talampakang haba na sibat na gawa sa guwang na kahoy na kayang tumagos sa anumang baluting kilala ng tao, sapat na magaan upang gamitin ng may nakamamatay na katumpakan, ngunit sapat na matibay upang dumurog ng kalasag at buto. Ngunit ang kanilang mga pakpak ang tunay na nagpamalamat sa kanila. Ang malalaking pakpak na may balahibo, ang ilan ay 15 talampakan ang taas, ay nakakabit sa mga kahoy na kuwadro sa kanilang mga likod o nakamount sa kanilang mga kabayo. Sa labanan, Ang mga pakpak na ito ay isang nakakatakot na tanawin na sumisira sa moral ng kaaway bago pa man ibaba ang unang sibat. Libu-libong mga anghel na nakabaluti ang bumababa sa kanilang mga kaaway na may tunog ng kulog. Ang huni ng mga balahibo ay humahalo sa dagundong ng mga kuko ng kabayo, lumilikha ng isang simponya ng takot. Ang mga pakpak ay nagsilbi rin ng mga praktikal na layunin bukod sa psikolohikal na epekto. Lumikha sila ng ingay, isang palagiang huni na nagpagulo sa mga kabayo ng kaaway, at nagkubli sa tunog ng paparating na pagsalakay hanggang sa huli na ang lahat. Ginawa nilang mas malaki at mas makapangyarihan ang hitsura ng mga manggangabayo. Ngunit ang pinakamahalaga, lumikha sila ng isang pagkakakilanlan na lumampas sa simpleng tungkuling militar. Ang mga Winged Hussars ay hindi lamang kabalyerya. Sila ang sagisag ng dangal ng Poland, karangalan ng Poland, at tradisyong militar ng Poland. Alam ni Sobieski na ang pagdadala ng kanyang mga husar sa Vienna ay ang magiging tiyak na sandali ng kanyang buong paghahari. Kung mananalo siya, maaalala siya magpakailanman bilang tagapagligtas ng Europa. Kung matatalo siya, ang Poland mismo ay hindi makakaligtas sa pag-atake ng Ottoman na tiyak na susunod. Ito ang pinakamalaking sugal, ngunit isang sugal na handang gawin ng haring mandirigma. Nagpadala siya ng mensahe sa kanyang mga komander sa buong Poland. Ang kaharian ay magmamartsa patungong Vienna. Ang mga Winged Hussars ay muling sasakay. Habang ginagawa ni Sobieski ang kanyang mapagpasyang desisyon, ang iba pang mga kapangyarihan sa Europa ay gumising din mula sa kanilang paralysis. Ginamit ni Pope Innocent IX ang lahat ng kasangkapan ng diplomasya at autoridad sa relihiyon na magagamit niya upang bumuo ng isang koalisyon laban sa karaniwang banta. Ang kanyang mga sugo ay nagdala ng simple at agarang mensahe sa bawat korteng Kristiyano sa Europa. Ang Vienna ay hindi dapat bumagsak. Si Duke Charles ng Lorraine, na namumuno sa mga imperial na puwersang nanatili sa Austria, ang naging koordinator ng alyansang makikilala bilang Banal na Liga. Ang epektibong pagtutulungan sa pagitan ng iba't ibang hukbo ng iba't ibang bansa ay halos imposible sa pakikidigma sa Europa noon. Ang mga hadlang sa wika ay nagpahirap sa komunikasyon. Ang magkasalungat na estruktura ng command ay humantong sa kalituhan at tunggalian. Ang mga lumang hinaing at hindi pagkakaunawaan sa teritoryo ay karaniwang sumisira sa gayong mga alyansa bago pa man sila mabisang makipaglaban. Ngunit ang banta ng Ottoman ay napakalaki na ang mga tradisyonal na magkakaaway ay nakatagpo ng iisang layunin sa paraang hindi maiisip ilang buwan bago nito.
Ang mga tropang Bavarian ay naghanda upang magmartsa kasama ang mga puwersang Austrian na kanilang kinalaban sa mga nakaraang digmaan. Ang mga sundalong Saxon ay naghanda na ibahagi ang kanilang mga kampo sa mga kabalyerong Polish na nagsasalita ng ibang wika at sumusunod sa ibang kaugalian. Ang karera laban sa oras ay napakahirap. Bawat araw ay nagdadala ng lalong desperadong mga ulat mula sa Vienna tungkol sa lumalalang kalagayan ng lungsod. Ang mga lagusan ng Ottoman ay nagpasabog ng malalaking butas sa mga pader na pilit na sinusubukang kumpunihin ng mga tagapagtanggol. Ang mga sundalong Turko ay nakikipaglaban sa mga panlabas na distrito ng lungsod, napakalapit sa tagumpay na maaari na nila itong matikman. Nagpadala si Duke Charles ng mga mensaheng pampalakas loob sa desperadong garison na nangangakong darating ang tulong. Ngunit sa kanyang sarili, nag-iisip siya kung makakarating ba sila sa tamang oras. Ang nabuong plano ay matapang sa pagkasimple nito at nakakatakot sa mga kahihinatnan nito. Ang iba't ibang hukbo ay magtitipon sa Kahlenberg Heights, ang mga burol na nakatunghay sa Vienna mula sa hilagang kanluran. Mula doon, maglulunsad sila ng magkakaugnay na pag-atake na naglalayong basagin ang pagkubkob at wasakin ang hukbo ni Kara Mustafa sa isang mapagpasyang labanan. Lahat o wala. Isang pagkakataon lang ang mayroon sila upang iligtas ang Vienna at pigilan ang pagsulong ng Ottoman. Kung mabibigo sila, mananatiling walang depensa ang Europa. Sa simula ng Setyembre, sa pamamagitan ng kombinasyon ng henyong militar, husay sa diplomasya, at purong swerte, nakamit nila ang imposible. Halos 72,000 lalaki ang nagtipon mula sa banal na Imperyong Romano at Poland sa Vienna Woods. Ito ang pinakamalaking hukbong Kristiyano sa nakalipas na siglo. Pinag-isa ng isang karaniwang layunin at pinamumunuan ng mga pinakatalentadong general ng Europa. Ngunit sapat ba ito upang basagin ang isang puwersang Ottoman na tila hindi matatalo sa loob ng maraming buwan? Ang ika-12 ng Setyembre ay sumikat ng malinaw at maliwanag. Isang perpektong araw para sa alam ng lahat na magiging mapagpasyang labanan. Mula sa Kahlenberg Heights, makikita ng mga puwersa ng koalisyon ang buong lawak ng pagkubkob ng Ottoman sa kapatagan sa ibaba nila, tulad ng isang malawak na lungsod ng mga tolda at mga gawang pangkubkob. Ang usok ay tumaas mula sa dose-dosenang mga apoy kung saan ipinagpatuloy ng mga Turkong inhinyero ang kanilang walang humpay na paghuhukay ng mina. Ang mga sinaunang pader ng Vienna ay tadtad ng mga bunganga at butas bilang paalala ng ilang buwan ng patuloy na pambobomba. Sa loob ng lungsod, naghanda ang pagod na garison ni Starhemberg para sa alam nilang maaaring huling araw nila. Ang mga puwersang Ottoman ay nakalusot sa panlabas na depensa sa ilang lugar at nakikipaglaban ng desperado, bahay sa bahay patungo sa sentro ng lungsod.
Mismong ang konde ay nasugatan sa mga labanan sa umaga nang sumabog ang isang granada ng Ottoman malapit sa kanyang istasyon ng command, ngunit tumanggi siyang iwanan ang kanyang posisyon. Ang Vienna ay kumapit sa loob ng 2 masakit na buwan laban sa imposibleng mga hadlang. Hindi niya hahayaang bumagsak ito sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nagsimula ang labanan sa madaling araw sa dumadagundong na ugong ng mga kanyon ng koalisyon na umaalingawngaw sa lambak tulad ng boses ng isang galit na Diyos. Pinangunahan ni Duke Charles ang unang pagsalakay. Ipinadala ang kanyang mga imperial na puwersa sa kaliwang pakpak ng Ottoman nang may mapangwasak na epekto. Ang sorpresa ay kumpleto at napakalaki. Si Kara Mustafa ay labis na nakatuon sa pagkuha sa Vienna, kaya nakalimutan niyang maghanda ng maayos na mga posisyong pandepensa laban sa mga puwersang umaatake mula sa matataas na lugar. Ngunit ang mga Ottoman ay hindi madaling wasakin kahit na nahuli sila ng hindi handa. Sila ay mga beteranong tropa na nanakop ng mga teritoryo mula Baghdad hanggang Vienna. Mabilis silang nakabawi mula sa unang pagkabigla. Humaharap sa bagong banta habang pinapanatili ang presyon sa lungsod. Ang labanan ay malupit at magulo. Ang mga linya ng labanan ay mabilis na nagbabago habang ang parehong panig ay nakikipaglaban para sa kalamangan. Sa loob ng ilang oras, ang kahihinatnan ay nakabitin sa perpektong balanse. Ang mga Ottoman Janissary ay lumaban ng may desperadong katapangan na nagmumula sa kaalaman na ang pagkatalo dito ay nangangahulugan ng katapusan ng mga pangarap ng kanilang imperyo na sakupin ang Europa. Ang kabalyeryang Turko ay paulit-ulit na sumalakay sa mga linya ng koalisyon, sinusubukang basagin ang magkakaugnay na pag-atake sa pamamagitan ng purong tapang at kasanayan. Ngunit unti-unti at hindi mapipigilan, ang kalamangan sa bilang at sorpresa ay nagsimulang pumanig sa koalisyon. Ang mga puwersang Ottoman ay naging kalat dahil sa mahabang pagkubkob. Ang kanilang mga tropa at mapagkukunan ay nakatali sa pambobomba noong dapat sana ay naghahanda sila ng mga posisyong pandepensa. Sa kritikal na sandaling ito, ginawa ni Jan Sobieski ang kanyang desisyon. Habang pinapanood mula sa matataas na lugar ang paglalahad ng labanan, pinag-aaralan ang daloy ng pakikipaglaban gamit ang mata ng isang dalubhasang estratehiko. Nakita niya na ang mga puwersang Ottoman ay umuuga ngunit hindi pa nasisira. Ang isang mapagpasyang suntok, isang napakalaking pagpapakita ng lakas, ay maaaring ganap na dumurog sa kanila. Ang isang perpektong napapanahong pagsalakay ay maaaring gawing pagtakas ang pag-atras, at ang tagumpay ay maging ganap na paglipol. Bumaling siya sa kanyang mga opisyal, ang pinakamahusay na mga maharlikang Polish na sumunod sa kanya ng daan-daang milya para sa sandaling ito, at ibinigay ang utos na aalingawngaw sa kasaysayan at mga alamat.
Mga Ginoo, sugod! Ang sumunod na tanawin ay walang katulad sa kasaysayan ng pakikidigma at hindi na mauulit kailanman. 18,000 mangangabayo, ang bulaklak ng maharlikang Polish at ang ipinagmamalaki ng kabalyerya ng Europa ay pumila para sa pinakamalaking pagsalakay ng kabalyerya sa kasaysayan ng tao. Sa gitna ay nakasakay ang mga Winged Hussars. Ang kanilang mga baluti ay kumikinang na parang pilak sa hapon na araw. Ang kanilang mga pakpak ay nakabuka ng malapad tulad ng mga instrumento ng banal na paghatol na bumababa mula sa langit. Si Sobieski mismo ang nanguna sa pagsalakay. Ang kanyang maharlikang bandila ay buong pagmamalaking lumilipad sa ibabaw ng dumadagundong na masa ng mga tao at kabayo. Ang lupa ay literal na yumanig mula sa ritmikong pagtapak ng libu-libong kuko ng kabayo. Napuno ang hangin ng hindi kapani-paniwalang simponya ng mga tunog, ang huni at pagaspas ng libu-libong pakpak, ang dagundong ng mga kuko, ang sigaw ng digmaan ng mga kabalyero na alam na gumagawa sila ng kasaysayan sa bawat hakbang ng kanilang mga kabayo. Ang mga linya ng Ottoman ay hindi lamang nasira sa epekto ng sobrenatural na pag-ataking ito. Sila ay tuluyang nagkawatak-watak. Ang mga sundalo na hindi kailanman nakaranas ng pagkatalo, na sumakop sa kalahati ng kilalang mundo at naniniwalang hindi sila matatalo, ay itinapon ang kanilang mga armas at tumakas sa ganap na takot. Ang tanawin ng mga nakabaluting anghel na bumababa mula sa mga burol na may bilis at lakas ng isang bagyo ay sumira ng isang bagay na pundamental sa kolektibong kaluluwa ng hukbong Ottoman. Si Kara Mustafa, habang pinapanood ang pagguho ng kanyang dakilang plano sa loob ng ilang minuto, ay desperadong sinubukang tipunin ang kanyang mga tauhan at maglagay ng kaunting kaayusan sa kaguluhan. Ngunit ang takot ay nakakahawa at kumalat ito na parang sunog sa mga hanay ng Ottoman, tulad ng apoy na lumalamon sa tuyong damo. Ang hukbo na tila hindi matatalo ilang oras bago nito ay isa na ngayong nagkakagulong mga tumatakas sa takot na umaagos sa lahat ng direksyon palayo sa larangan ng digmaan. Ang kabalyeryang Polish ay rumagasa sa kampo ng Ottoman bilang isang hindi mapipigilang puwersa ng kalikasan. Ang mga tolda ay niyurakan ng mga kuko ng mga kabayong pandigma. Ang mga kagamitan sa pagkubkob ay nakuha o nasira. Ang malaking kayamanan na dapat sana ay magpopondo sa karagdagang mga pananakop ay inilipad ng hangin. Si Sobieski mismo ay nakarating sa mga pader ng Vienna habang papalubog ang araw. Ang unang kumander ng saklolo na tunay na humawak sa mga sinaunang bato ng lungsod na kanyang pinuntahan mula sa malayo upang iligtas.
Gusto mo bang makakita pa ng mas maraming epikong kwento tungkol sa katapangan at tagumpay laban sa imposibleng mga hadlang? Pindutin ang like button at ibahagi ito sa isang taong mahilig sa hindi kapani-paniwalang kasaysayan. Sa loob ng Vienna, ang mga nagugutom na tagapagtanggol ay namangha habang pinapanood ang kanilang mga kaaway na tumatakas sa lahat ng direksyon. Ang mga taong naghahandang mamatay sa araw na iyon ay nagdiwang sa halip ng pinakakumpletong tagumpay militar sa kasaysayan ng Europa. Ang mga kampana ng simbahan, na tahimik ng ilang buwan sa ilalim ng patuloy na banta ng mga kanyon ng Ottoman, ay tumunog ngayon sa masayang pagdiriwang sa buong lungsod na naririnig ng milya-milya. Ang tagumpay ay ganap at kumpleto. Ang hukbong Ottoman, na inabot ng ilang buwan upang tipunin at tila hindi mapipigilan ilang araw bago nito, ay ganap na nawasak bilang isang epektibong puwersang panlaban. Ang mga pangarap ng pananakop ni Kara Mustafa ay namatay sa Vienna Woods, kasama ang lahat ng makatotohanang pag-asa ng paglawak ng Ottoman sa puso ng Europa. Ang Grand Vizier mismo ay nakaligtas sa labanan, ngunit ang kanyang kahihiyan ay ganap at hindi na mababawi. Nang makarating ang balita ng sakuna kay Sultan Mehmed IV sa Constantinople, agad na ipinatawag pabalik si Kara Mustafa sa kabisera. Doon, noong ika-25 ng Disyembre, sa araw ng Pasko, bilang isang huling kabalintunaan, siya ay pinatay sa pamamagitan ng pagsakal gamit ang isang kurbatang seda na siyang tradisyonal na parusa na nakalaan para sa mga nabigong kumander ng Ottoman. Ang mensahe ng tagumpay ni Sobieski sa Papa ay naging isa sa pinakasikat na ulat sa kasaysayan ng militar. "Kami ay dumating, kami ay nakakita, ang Diyos ay nagwagi." Ito ay isang sadyang pag-alingawngaw ng sikat na kasabihan ni Julius Caesar na "Veni, Vidi, Vici." Ngunit may pagpapakumbaba na kumikilala sa kamay ng Diyos sa gayong imposibleng tagumpay laban sa higit na nakararaming kalaban. Ang labanan sa Vienna ay higit pa sa isa na namang tagumpay militar sa walang katapusang mga digmaan na sumasalot sa Europa. Ito ang nagmarka ng simula ng mahaba at mabagal na pagbaba ng Imperyong Ottoman mula sa rurok ng kapangyarihan nito. Hindi na muling nagmartsa ang mga hukbong Turko ng malalim sa puso ng Europa. Hindi na muling nagbanta ang bandila ng gasuklay na buwan sa mga dakilang kabisera ng Kristiyanismo. Ang imperyo, na minsang tila sasakop sa buong kilalang mundo, ay nagsimula sa unti-unting pag-atras nito patungo sa Bosphorus.
Ang pagsalakay ng mga Winged Hussars ay isa sa mga pinakadakilang halimbawa sa kasaysayan kung paano magtatagumpay ang katapangan at determinasyon sa tila imposibleng mga hadlang, at kung paano minsan ang kapalaran ng buong sibilisasyon ay maaaring mapagpasyahan sa isang dumadagundong na sandali kapag ang mga bayani ay tumindig para sa kanilang kapalaran. Kung na-inspire ka sa kwentong ito ng katapangan at tagumpay, siguraduhing mag-subscribe para sa higit pang hindi kapani-paniwalang mga kwento mula sa kasaysayan. At magkomento kung aling iba pang epikong labanan ang gusto mong bigyang buhay namin. Sama-sama nating panatilihing buhay ang mga kamangha-manghang kwentong ito upang matuklasan at kapulutan ng inspirasyon ng mga susunod na henerasyon.